Ay, mahirap.
Ay, mahirap na to.
Yun lang.
Next step na lang.
So, wala na guys, oh. Mahirap yung ano.
Kaya kapitan yung sabi niya, huwag na saan talaga sa
Mahirap yung mag river crossing doon. Kaya hindi natin mapupuntahan yung waterfalls, Kinbaddiw.
Hindi river crossing doon. Ano yung mga
Hi! For the first time, nagka-fail din. <laughs>
Sayang lang guys.
Mission fail.
Next Sunday na lang.
Okay, next Sunday ulit. Hindi naman, hindi naman maubusan ng next Sunday.
Diyan.
Wala, oh, mahirap oh. Ang lakas ng ano.
Ano, okay sa inyo? Pinag-view. Okay sa inyo bro, pinag-view tayo.
Hello guys. Dito kami ulit sa Lukbuban at papunta kami sa Kinbaddiw. Kasama natin ulit si J King saka si Sir Jim.
Yay!
So last time na nagpunta kami dito ay yung tubig ay kulay kopiko. Ngayon ay siguradong maganda na kasi
Ayan, pakita mo yung sapa kung gaano kalinaw.
hindi naman na siguro maputik ngayon. Oh, malinaw. Last time kasi ta sobrang putik eh.
Putik yan.
Buti hindi kami nakapunta dun bago na lumakas yung tubig guys. Kasi after namin makauwi may nalunod. Kaya buti na lang. So ngayon, bumalik kami. Kasi gusto talaga namin tignan ang Kinbaddiw Falls. So tara, samahan nyo kami. Yung ano, yung tilapia na ano, kulay yellow.
Oo, may mga koi. Parang Japanese koi. Alam mo yung style nila? Kamukhang kamukha sa Baluarte, ganito rin may mga ano, span.
Yung tilapia. Oh. Oh, may mga ganito rin. Malinaw yung tubig guys oh.
Uy, lumalakas na yung ilaw.
Oh, parang malakas yung bagsak ng tubig ah, doon sa falls.
King, talo tayo ni ano, handang-handa, may meron siyang sombrero.
Kaya nga, nakalimutan ko magdala.
Ay, pa, may ano pala dito, flood control project.
Oh, ganda oh.
<laughs> Flood control. <laughs>
Ano lang yun? Tulipan.
Hindi, magdagati.
Tukin Badiw Falls.
Ate Jay, kinakariski ko mo nin tuloy ti kumano, ti kadalan na eh.
Ay, narigat ito ay bato-bato mga ngarot ni eh.
Ayun ah. Magtagal na tuloy.
Naglamig si danom na ni. Lamig ng tubig guys. Oh. Tanghali pa to oh. Matirik ang araw pero ang lamig ng tubig.
Greenhouse.
Anong tanim yun? Ito na. May mga cottage na dito.
Ngampay nga dito yung amo.
Ay, hindi pa dito?
Ngampay.
Kala ko dito na. Kasi may mga cottage na. Ano to? Bahay to?
Greenhouse lang ito.
Ah. Pahingaan, ganon.
O, pagod ka na, kaya mo na yan. Ikaw pa.
Pero maganda, malinis. Di pa pala dito guys.
Mapagod ka man, pero huwag kang sumuko.
Diretso pa. Mapagod ka man pero wag kang sumuko. Ayos ang emot.
Oh, saan yung daanan?
Dito, dito.
Sarap magcamping dito. May papaya doon, oh.
Ganda ng rock formation na yan, no? Siguro may falls din pag ano, malakas ang ulan. Ganda guys, yung rock formation.
Makikita niyo yung rock formation sa likod. Taas.
Woo! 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 Woo!
Ilang minuto niyo nasa Kinbadiw Falls tayo.
Solid!
So yun ang matanda na tayo sa falls. Yung ibang kasi
Ganda oh. Ito na guys, malapit na tayo sa Kinbadiw Falls. Dito sa Lucbuban, Salcedo, Ilocos Sur. Ayun na yung signage oh. Hahahay, sa wakas. Sulit ang pagod.
Okay, good morning guys.
Aba, ang ganda oh, ang, ang taas pala. Kala ko maliit lang. Kinbadiw Falls. Ito na guys oh.
Diba, amazing siya?
Solid!
Ano, di ba amazing?
Yeah! Woo!
Lalim.
Ganda ng tubig oh, kulay oh. Napakalinaw. Ito ang reward! <laughs>
Kanilang tao. <laughs> Nasolo namin ang paraiso.
Woo!
Solid guys. Welcome to Quinbadiw Falls. Grabe oh. Woo! The best! Solid ang pagod mo dito guys. Ganda oh. Solid. Woo!
Solid guys! Woo! Ang lamig! Ganda ng ng puno dyan. Woo! Sir Jim!
Yes!
J King!
Jackie!
So yun guys, ang Quinbadiw Falls dito sa Lucbuban, Salcedo, Ilocos Sur. Grabe, ang ganda guys. Grabe guys. Puntahan nyo to, sulit. Hello guys. So, so yun guys. So yun guys, nandito na kami sa mismong mga bayan. Grabe. Bumalik ako doon, naiwan ko yung susi. Kaya napagod ako. Whew. So guys, maganda yung falls. At least napuntahan na natin. Whew. So, super solid. Ganda. Ayun, papunta na ako ulit kami sa plaza. Ayan.